Oh, kayo pala eh. Oh. Kayo pala nakatira rito eh. Ang naman kami naglagay niyan. Marunong ba tayo ng mga ay? Ha? Hindi, lahat na ito. Pati yung kabila, kahit kabilang chairman, titirahin ko rin to. Basta ako nandito. Ha?
Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Morning uli ha. Kasama natin dito demolition. Ha, yung ilalim ng tulay ang titirahin natin. Ha? So ngayon, oh, ito na, baka ito na yung magkakasama kami ng demolition. Baka ito na yung binubuo. Ha? Sana. Morning sa inyo ha. Kasama natin chairman. Doon!
Dito tayo ngayon sa may Balut Tondo. At may kasama natin ang buong engineering department pati ang demolition team para sa i-clear natin ngayon na ilalim ng tulay daw, sabi ni General Sukat.
Muna kayo dyan maglaro, dali. May dadaan sila dyan, dadaan.
Nandito na raw sila.
Si Chairman. Ma'am. Halika dito muna tayo, mainit eh. Ha? Halika na.
Balot. Rodriguez.
Balut Rodriguez tayo mga kabungis.
Tayo, lipat niyo muna tayo dito.
Ilalim ng tulay.
Makukulong naman kami pag pinalo namin sa
Muna mga kabungis sa dinadaanan. Ayun mga kabungis, yung dinadaanan na lang namin.
Dito kami pala sa ilalim ng tulay sa may ilog.
Ano lugar to, Chad?
Sabi nga ni Mang Jose, may pulis, may pulis sa ilalim ng tulay.
Alright.
Tingnan natin.
Ay!
Hindi naman tayo pwede lahat dyan.
Putik yung tatungtungan nyo.
Mag-iwan lang kami, kagawad. Mag-iwan lang kami ng ilang tao rito, tapos doon tayo sa susunod. Para mabilis tayo. Ha? Ito kasi, o, tingnan mo, puro tayo, di ba?
Iwan ka dito.
Linisin na natin ito. Kahit doon sa may kabila, kung kanino man barangay yon, tanggal na yan.
Iwan ko sa dito.
Urong muna, urong muna, hindi sila makadaan.
Ito, pakuha mo si Gagambino.
Labas muna, labas. Hindi sila makadaan. Mga dito na tayo. Ano?
Ito kasama natin, mga taga-demolition.
Ngayon na.
Baba na, baba.
Card, yung iba lang, huwag na tayo, masyado tayo marami dyan, baka lumubog yan. Meron pa dito eh. Ha? Daanan nyo na lang muna yung nandun. Kahit yung kabilang barangay yun, kahit kabilang barangay, tirahin pa rin yan. Para maubos na yan. Ha?
Ay, may nakatira, oh.
May tayo ha? Tanggalin nyo na yan. Tanggalin nyo na yan. Ano, Richard, alalayan mo si Joe.
Oh, sino? Oo. Sino gusto ng brownies? Oh, ayan brownies, oh.
Tayo ha. Marunong ba tayo lumangoy?
Gigibarin kami dito sa kabila. Yung tao natin doon na. Tao dito sila.
Maghati kami, ni June. O, maghati kami ni June. Ah, dito kami sa kabila, dito sila June sa kabila. Ah. Pero kailangan niya maubos na yan para wala na sakit sa ulo.
Alright. Uy, ano yun?
Ay!
Ay mga kayon,
Doon tayo.
hatiin yung team, yung demolition na may iwan dito, tapos yung engineering department dito sa kabila lang.
Yung mga senyor nila. Pasuin! Sabi ni ano, Richard. Pagkat ng bahay.
Issue sa atin yan. Eh, ba't sa amin wala? Kanya-kanyang. Ah, kasi meron na dito.
Alam nyo na yan, hindi nyo na pwedeng
Ah, donate. Donate kayo.
Jel!
Ah, sa atin ba yan? Ah, ganon.
Jel! Jel, si chairman, oh. Nasa loob ng cellphone, kakausapin ko. Orman, ito, bumaso ito, di ba?
Hello, Che. Che.
Oh, ayaw paniwala na ito, dalawa na ito.
Ayan o. Ayun o. Oh, yan o.
Oh, positive, positive!
Ha?
Matik na yan.
Hindi, lahat na ito. Pati yung kabila, kahit kabilang chairman, titirahin ko rin to. Basta ako nandito.
Ano yan, nala?
Ha? Oo, lahat kung ano, ha?
Iiyaw ng bangos! Babalot ng bangos.
Tapos, oh, meron kami rito nakakuha mga shabu.
Sobrang liit ng bangus naman.
Ha?
<laughs> Papalamanan pa yun.
O, ito, papakita namin ito kay Major Ibay.
Ano?
Pakita mo sa pulis!
Pakita mo kay sir. Mag-iiyaw ng bangus yan.
Oo, to. Tapos, che, ganito. Magpasama ka ng tao sa amin. Magpasama ka ng tao sa amin para ma-evade kami. Para lahat, ha? Si secretary, kung ano, ha? Ha? O, teka.
Bentahan pala ng point.
Asan ba si ano? O, tapos, che, pakiano na lang to, ha?
Choco bread.
Lena, Lena, sino yan, Lena?
Nandiyan, si
Tama pa ako, nakakuha naman ha.
Ano nyo, pala oh.
Mga kayon, ito, meron tayong nakita rito na paraphernalia na ginagamit. Kung di ako nagkakamali, tuter. Saka foil. Kung saan pinapagulong yung tobats.
Mga ano, usog ka muna para
Ay, ay, yan, tinitibag dito.
Hindi
Hindi kami nagkulang ng paalala sa inyo.
Hindi rin kami nagkulang bilang tao. Bilang kabarangay nyo. Tao rin kayo. Tapalitan tayo ng sitwasyon. Kayo meron, kami wala eh.
Hindi sa ganun eh.
Buksan mo yung ano, Noy. Ano yung no? Para yung pinto maano, para mailabas yung gamit, labas na kanya.
Hindi, habang ginigiba yan, habang tinatanggal yan, ginigiba na iba, para mabilis tayo. Ha? Habang tinatanggal yung gamit, ginigiba sa kabila. Para mabilis. Ha? Kailangan para natin. Dito ba dala yung ball cutter?
Excuse me po, ilan po bang pamilya ang nakatira dito?
1, 2, 3. Tatlo yan eh.
Ibig sabihin, ito pong lugar na to, tatlong bahay to.
Tatatlo na
Inahin natin, tatlong mga pamilya ang nakatira sa ano.
Actually, wala naman ito dati talaga eh. Ngayon, itong issue na to, nangungupahan dito ng land. So, nung kinausap ng may-ari, pinalis sila. Ngayon, sila, hindi namin alam, nag-squat ng lugar. Ngayon, inano namin, ilang buwan na namin sila binigyan ng pabago para makapaghanda sila. Actually, itong asawa nito, hinanapan namin ng trabaho ito. Actually, nakausap ko na nga yung papasukan nito para at least meron silang income. Para, siyempre, hindi naman sila nalipas sa amin. Kaya lang, ang inaano namin yung ano ng gobyerno na dapat, walang naninirahan sa ilalim ng tulay. Kasi natanggal na namin lahat ito nung una eh.
Ay, pare, tulungan nyo na ito, pare.
Ngayon, nag-ano na naman sila, nag-squat. Eh mamaya, dumagdag na naman dito. Ako nung araw, hanggang dyan yan eh.
Oo.
Hanggang dyan yan sa ilalim eh. Kaya pinademolish na namin yan para at least malinis na sa PRRC.
No? Sa Pasig River. So, kami naman eh, nakasuporta naman kami sa anong gobyerno eh. Kaya lang, syempre, kahit masama sa loob namin, syempre tutulong kami sa anong gobyerno. Lalo na sa Manila City Hall.
Sabihin, boss, nakabalik na to, mga to. Nakabalik ulit.
Hindi, ito, bago na ano lang to.
Ah, bagong Bago na.
Bago lang to. Bago na sila.
So, wala na yung dati.
Yung dati wala na talaga.
Ah, alright.
Chairman, good morning po, Chairman.
Kagawad lang
Ay, Kagawad, Kagawad, morning. Kagawad, hindi naman po tayo nagkulang sa abiso.
Opo, lagi, si Kapitana Luisa po, pinabisuhan na sila, pinadala ng sulat, pinatawag sa barangay.
Kasi
Tinanggal na to, di ba?
Opo, sir, actually,
Tinanggal na to eh.
Hindi namin kasi alam na
Ngayon, para hindi tayo maano rito, gibahin lahat yan.
Opo, opo. Pero sir, ito, sir. Ito po eh, sa barangay 130 po yan.
Kahit na kanino pang barangay yan, ha? Alam mo naman ako, pagka ako gumalaw, kahit kanino barangay.
Opo, alam po namin, opo.
Ha? O, makipag-coordinate na lang kayo sa kabilang barangay.
Chairman Torres.
O, sabihin nyo, si General Sukat, hindi ba lahat yan?
Sige po.
Para hindi naman, alam mo, kapugaran lang to ng ating. Pinakuha na kami pare-parnalya eh, oh. Diba?
Ayan, sinabi na rin namin sa kanila yan nung araw. Para,
Sir, may nakuha kami rito pare-parnalya. Ayan, yung mga ano natin, para maimbitahan sila. Ito yung mga pulis natin kasama.
Ay, nakipag-coordinate po kami sa kanila.
May nakuha kami. Ayan na.
Positive.
Ha? Oh. May nakuha kami, marami pa. Nandun sa may ano, nakashoot eh. O, baka gusto nyo maimbitahan yan.
Mga
Yan. Oo. Eh, tignan mo.
Kasama natin ang kapulisan. Ayan na.
Papasukin niya.
I-search na yung area. Para sa...
Asan yung iba?
Grace, Grace. Grace.
Oh, ito. Pero, ayan.
Dami.
Oh.
Dito po yan, sir. Sir, dito po yan nakuha. Hindi po yan.
Hindi dito makukuha yan. Huwag mo kong lokohin. Paano dito makukuha yan? Hindi niya kinuha.
Wala dyan po yan sa lapag, sir. Oh, nakita namin kanina yan.
Oh. Eh, sino ba nakatira rito?
Hindi namin po alam.
Sino nakatira rito?
Kasi kanina po umaga Kami po, kami Kami rito tatlo.
Ang tanong ko, sino nakatira? Kayo pala eh. Oh. Kayo pala nakatira rito eh. Ang alam naman kami naglagay niyan. Oh, yun pala eh. Wala natin tayo. Turo muna tayo rito para matulungan natin, para mabilis tayo. Kasi medyo malaki-laki rin ito eh.
Sa part 2 naman tayo ngayon.
Doon muna kayo.
Nandito tayo sa ilalim ng tulay ng Balut Rodriguez.
Coordinate na lang dyan.
Sila kasi na. Di ba kinausap namin kayo kahapon?
Para kagawad, sino naglagay rito?
Para daw saan?
Ginawa po ng, kasi nung una po may mga nakatira dyan.
Oo, sige.
Ngayon, para wala makapasok sa pinadiran.
Pinadiran. Eh, bakit meron dito?
Hindi po, kasi ito
So, ganito na lang. So, ganito.
Nanggaling yan, no?
Close na yan.
Sarado na po may
Oh, huwag na natin galawin yan. Close na yan eh. Ito na lang, i-close din natin. Ganun na lang gagawin.
Boss, pagka may ganyan, anong protocol natin?
So, ano muna natin yung tao, imbita mo sa presidente, tapos contact tayo ng investigasyon muna sa kanila.
Ah, okay. So, yun yung pinaka parang protocol natin. Pagka may nakita tayong mga paraphernalia. Alright. Pero total, ang initial, sa tingin nyo, positive to, ganun.
Hanggat hindi po natin na practice po, hindi po natin malalaman kung positive.
Alright. Alright, thank you. Thank you, Chief. Chief Polindon. Ang ating kasama kapulisan.
Napapatunayan tayo. Diyan po kasi sa lapag ng bahay. Mga ano to, ano po ng mga bahay.
Kailangan yan, para mapatunayan yan. Imbitay eh, tapos i-drug
Drug test.
Imbitahin yan.
Tali, nasabi yung tali. Nice. Ano na, di tali.
Ito kasi, close na yan. So ito kasi naging open, kaya yan, nilagyan ng bakal. So ngayon, ang gagawin natin, hindi ko na gigibahin yan. Wala rito, pag ganito, sarado.
Ako nakakulong. Nakakulungan nga ako kahapon. Gumalaw ako.
Oo, yung kabila. Kabila. Kami ni Kernel magkasama.
Lalo ito mga unang daw.
Kagawad, kung matatanda mo, nilinis namin ito ni Kernel eh.
Opo, opo.
Oo. Ngayon, walang kabila. Kabila naman.
Nay! Nay!
Saraduan niyo.
Nay! Abot!
Oo, parang wala na.
Tama,
Kahit na gaganito, sarado nyo. Kasi parang mga ano eh, Spider-Man, pumasok. Tingnan mo. Oo, nakakapasok ko, diba? Ginawa nila dito. Ha? Eh, wala na makakano.
Ito pa nakakain. Di ba ako malaglag dito?
Tama na, bubusan kayo.
Ito, baba mo lang.
Dahil mga uniforme ko sa taas, mga bata.
Dami pa tatanggal yung damit. Ito isa, nakatali na hilahin ng buta rito. Wow, yan, puro kalakal yan. Nangangalakal lang ako.
Abot, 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 abot. Ay, importante dyan, lahat yung importante sa akin yan.
Actually, ito, ito sa kabilang barangay, ito tulay. Nakausap namin si Chairman Torres. Tinanggal niya yan. Ngayon, ito.
Nagsisimula ulit, kagawad.
Bumalik na naman. So, talagang gusto namin clear talaga ito. Dahil utos nga ni Presidente Duterte na kailangan walang tao sa ilalim ng tulay. Dahil kasi may gusto, pinaniniwas na talaga yung mga estero.
Pero kagawad, sa tansya mo, itong bagong lipat na to, ilang buwan na to sila dyan o taon?
Siguro nasa 5 buwan pa lang siguro sila.
After nung dating na,
Actually, meron na kami meron na kaming kasunduan. Hindi lang po tatlong beses namin sila tinatawag sa barangay. Dahil nagkaroon kami ng kontrata para sumunod sila sa kasunduan na kailangan January 1, binigyan pa namin ng pagkakataon hanggang January 2 dapat wala na sila.
Umalis.
So, hindi pa rin sila nag-ano.
Kaya napilitan na tayong ganito.
Pinadala namin sila ng sulat, abiso na kailangan lisanin na nila ito. Eh,
Binigyan niyo pa pala sila ng notice, pero hindi sila nag-comply.
hindi sila nagko-comply. Ang katwiran nila, wala silang malipatan. Actually, kami mga kagawad sa chairman, nag-offer kami na kung wala silang pang-upa, so kami na lang ang magbibigay ng pang-upa nila.
Ayun, alright.
Ang problema, hindi sila makapaghanap. So kami ang naghanap, nakita naman kami bahay, yung pinuntahan namin, so ayaw din naman nila doon. So hindi namin alam kung gusto nila manatili dito o ayaw. So basta kami ginawa namin ng paraan, kami mga kagawad, council, kasama si Kapitana, nag-offer kami na pang-upa nila. So ang problema, panimula nila.
Alright. Panimulang pang-upa.
So ang problema, hanggang sa tumagal na tumagal na naman.
So hanggang dumating na sa ganitong point. Alright.
Eh siyempre, ayaw naman namin na maunahan kami ng gobyerno, hindi kami gumagalaw. So, ilang beses namin sila talagang gustong maalis dito.
Alright, kagawad, ang pangalan niyo ulit, kagawad?
Ronnie Liwanag po, kagawad.
Ronnie Liwanag, Barangay 129.
129. Opo, Kapitana Luisa.
Alright. Thank you, kagawad.
Thank you po.
Kahit pa paano, malinaw.
Wala silang inupa. Mangangalakal po sa ilog.
Dito rin.
Mga scavenger, yan.
Akin na yung ano, yung naka-plastic, gamit nila. Hindi yan dyan. Para siyempre, hindi naman natin ito pwedeng tolerate.
Mga damit nila, iayos natin, bigay nyo.
Lalo-lalo na si Kapitana, talagang pag kinuto sa amin, hindi na kailangan maano sila dito, ma-clear sila dito.
Number 1 kagawad.
Ilan pa sila na ano? Yan sana lang tag-isa. Lalo na ngayon eh. May mga anak sila, puro
Kagawad, anong lugar to, Kagawad?
Ito po, Bitas. Ito po, Bitas Bridge.
Ah, Bitas Bridge. Ito yung ibabaw.
Pero ang dalawang barangay po nakasakop ito. Ito, barangay 130.
Saka 129. Ah, alright.
So, naghahati.
So, dalawang barangay. Naghahati mismo sa gitna ng tulay ng Bitas, no? Ah, alright.
Ilang inches ba yan? Baka dito.
Alright. Thank you. Ito part pa nito ng Balot.
Balot pa rin.
Alright. Thank you, Kagawad.
Kung matatanda mo, tinira namin ni Chairman.
Ni ano, Chairman.
Ito po, 129.
Tinira namin ni Chairman. Kakasama kami ni Chairman Magdaluyo nung ano namin ito.
So pangalawa. Pangalawa sa inyo, no, Jen, no?
Oo.
Pangalawang balik na.
Ito naman pala kabila.
Ah, kabila ulit tayo, alright. Si General Sukat, syempre, kasama natin, siya yung nag-uutos dito na talagang ibahin na rin, no? Kasama natin ang demolition team, no? Ang demolition team sa kabilang side lang, mga kayo.
Nakamas na po ako pero amoy na ako.
Baka tamaan kayo ha. Wala pang pamimigay.
Sila bumaba ka, bata ba?
Tindi yun.
At chairman dito na sa mas maayos na lugar kung sana magiging ano na sila.
Kagawad, pakwento naman. Ibig sabihin yung unang mga nakatira dito, wala to. Meron laman yan.
Hanggang po yan.
Ah, talaga?
Hanggang doon yan.
Ah. Pero yung mga yan,
Pero yun, naialis po yun, nailipat namin doon sa Building 11.
Ah, okay. Yun, pumayag sila.
Opo.
Ah.
And actually, nirequest po namin yun na sa NHA na mabigyan sila ng pabahay doon.
Pabahay.
So, Nag-grant naman.
Relocation, parang gano'n. So, ibig sabihin, puno to. Kagawad, pagka, ito ba, umuulan, bumaba, umaabot ba dyan? May tendency ba? Hindi naman.
Actually, yung pinakasahig nila, abot.
Ah, yung pinakasahig.
Kasi ang sahig nila ganito eh.
Ah, okay.
Inaabot talaga.
Ah, ito yung naabot. Pero ito hindi naman to the point na ano.
Hindi, ganito yan. Pag ito tumaas, may second floor sila, yan oh.
Ayan, ayan, ayan.
Doon ang ano nila, no?
Akyat sila ron. Di ba? Ngayon, pag tumaas na ito, may third floor pa uli yan doon. Ano yan eh? Oo.
Ay, babaw, alright. Thank you, Kagawad. Kasama natin. Okay mga kayo, nasa ilalim tayo ng Pitas Bridge, no? Barangay 129, nga, gaya nga ni Kagawad, sabi ni Kagawad. Barangay 129 at saka Barangay 130. Dito tayo sa may Balot. Yeah.
130 na barangay. So, yung kasama po natin ngayon ay ang barangay 129, mga kapatid. Dito po yan sa may Bitas Tondo. Sa may Balot Tondo. So, di ba?
Ibig sabihin, boss, hindi kayo nabigyan.
Wala. Sabi, bibigyan kami ng para pangupa. Wala naman sila binibigyan sa amin.
Kanina nga po sinabi.
Pero ikaw, boss, saan ka nakatira dito?
Siguro sabi lang din sila. Yung po yung dulong-dulo.
Yung dulong-dulo. Ano nga kinabubuhay mo? Ito, yung kalakal lang dito.
Nangangalakal lang po ako. Minsan nagsasako-sako ako sa Divisoria, kung saan saan lugar. Sa parteng Maynila.
Basta parte ng Maynila. Alright.
Eh, botante naman tayo ng Maynila eh. Dito tayo ang rehistro eh.
Baka mo mga sapatos mo. Nandiyan mga sapatos na. Oo.
Wala pa na, wala ako. Iwan ko lang ulit. Hindi na yung mga kalakal yung pwede ko ibenta. Iwan na yun.
Nakakuha mo na yung mga gamit mo, sir.
Wala man akong gamit eh.
Mga kalakal lang.
Mga kinuha ko yung mga yun lang. Eh, yung mga yan.
Yung mga mabebenta pa.
Yung mga silang mga ano.
Mga ilang buwan ka na dito, boss?
Taon na ako rito eh.